Registration na.
Ay, ito. Ay, ito. Ayaw, sige, tangtang na may kape mo. Ay, ah, grabe, siya ay.
Dito.
Amora to no, nga katapusan, mga ligo tag dagat. Unya ang ang bayad sa bets makuha ta sa pundo. Oras gina alas otso.
Ay, ikaw man tani wa ko kabantay.
Alas otso daw.
<laughs> Ginoo ko. Wala ko kabantay.
Kay muli na po ni ana mga alas kwatro.
Ni Manay gaw unsa tong baterya yang napalit?
Wala, basta ina na ko si Jason nga. Lipo palitason.
Mao man nang ina sa balay di. Kuanto kaning three hundred E X?
Ah, nindot na. Alas otso. Habog, habog.
Luto pa ba mo?
Habog.
Magluto ba mo?
Alas otso sa buntag.
Mo na, mo na. Dito sa beach. N G O. Nairigit.
Then
Okay, our meeting is adjourned. Okay, final. Ha? Um, um, ay.
Ang sa solar ka, ang sa solar.
Aw, ato sa din.
The more ka mo daghang battery, the more man kabiling.
<laughs> So, adili day kay sa pag-open na to sa ato day meeting, nag-ampo mata. So, sa atong pag diya karon mag ato sang i pagtapos ato sang i kuwan sa pag-ampo.
Ako ko kwante.
Okay, ang magyangyaw sa pagduko itong ulo at pag-ampo kita. Okay, so mang So maghilom sa mga usa. So ako magyangyaw sa pagpanguro sa katong uh, mga katong Katolik. Okay, ito idoko itong ulo. Wala magapo kita. Labi gimana nga Diyos, Diyos tak na Lord sa kagabion. Salamat sa imong giguban sa matag adlaw kanamo sa among kinabuhi Ginoo. Salamat usab nga nahuman ang among meeting Ginoo nga dili ka karon nagauban Ginoo. Bisa pa Lord sa God sa kumain pamilya bisan asa nga lagyo nga mga maluy-maluy po pero nagkita kami aron magkiusa kami Ginoo. Ang pamilya kumain kay aron di magkita sa matag usa Ginoo nga magbalipayon. Salamat o Dios nga din magbulag-bulag magkamay karon Ginoo. Ako nagkampo imong amin karon magatabon kanunay kanamo. Laban na sa imong gahom Ginoo nga kanunay na Ginoo magdumala. Salamat Amahan nga ikaw kanunay nagaglipay sa matag usa Ginoo. Pasalamat ka pasigan duhog gimaya yun dahil kamo sa ngalan ni Jesus. Ang tanan ninyo amen ug amen. Hallelujah. Okay. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday, upaw. <laughs> Upaw, mga upaw. <laughs>
Oy, gisabot man na. Ano man na? Ay, kaya ba? Ay, kanta, la, la, dali. Sige, sige, sige. Ay, atay, atay, na mama, atay, ma. Sige, atay baka. Si, si gamay.
Nasa mo ta magtulog ka ron?
Kami muli mami
Sige lang, upo. Pare man ta muli man ta kay.
Kamo ah mo tulog ra?
Dire na tingala mi Kamu amo di meme mo.
Ah.
Dire. Dire. Dire ba ligo na bida de. Ligo na mi ligo.
Alam mo.
Ato ha. Ada ko dire mama. Last time na dar no. Magbalik dire oh.
Asa di ka mo uli lanini?
Tulog. Dire mo.
Di ka dito lanini?
Dito ilan mo.
Gani ta.
Ah, dito mo lang ano matsoy kay aircon daw. Isa gusto ilang matsoy.
Dito ra gani mi. Sige na daw si.
Muli na, muli.
Gajud lang ako sa ning manan kay ako ikuan sa
Ang kahoy dala yun na kahoy. Sa isugno dito.
Isugnon man naiinit sa sundaan mo eh.
Gawas na. Gawas. Oh, gawas man ang gamay matsoy. Eh,
Mana
Ah.
Nanay, nanay.
Oh. One, one.
Makakot mis kahoy dako sa bangko ni Jojo.
S P two hundred.
Sa M four na ka, sa M four na.
Di pangalan sa kan ba? Bluetooth, Bluetooth.
We need to talk.
S P.
Ispe?
Ngay marka S P na S P two hundred asa ba?
Naka-off ba siya?
Ga. Ambi akong tsinelas.
Ay, i-off tong Bluetooth ano eh. I-off sa Bluetooth.
Daga kay mga ansun sa kahoy ni Jojo.
Ah, man, muli na ta?
Dalon tong kahoy ba? Mga sugnod kay sayang kayo.
To.
Kay mo iinit ugma.
O, dali, okay na ay ispat.
Eh, ya, mga to na kay atong
Ang payong.
Ama na payong nimo.
i Ha?
Ara oh.
Ay, wala tay.
Guys, humana ang meeting guys. So karon
Ada bit sunod eh, Manila na mod.
mo adto mi didto sa unahan kay hakuton ang kahoy.
Wala. <laughs>
Adoy, adla nabali ang payong impas.
Anabuing ni. Ay, daram di ang kuno sugnod oh.
Langit-ngit man.
Son, dalon? Oh, aswaton ikot ispat yan. Ah.
Mm. Hayag man na dira di na na kinahanglan ispatan. Ay didto oh. Ambite mo cellphone be isa.
Ano tumawag ka? Kaya ko to ni.
Hakot-hakot.
Sa magabot si Baloy, gwapo.
Oo, pwede. Kung sa Agusan.
Oh. Bunggo ta, magbunggo ta dito.
Dito ta abot sa ilang sa San Fernando.
Balay. Doon lang mo kay dito sa mua.
Oh, sa ilang balay.
Ga gaakbang ra mga buntod ha.
Ah, tuyok na. No? Tuyok na.
Oo, tuyo.
Oh, tuyok.
Nang duha may dalan na.
Tagom magi tagom.
Sa San Fernando duha may dalan. Ay, gikan sa San Fernando ay para Valencia. Napoy lahi na dalan.
Dali na lang ga kay para masugaan si Manoy.
Ay, suga.
Duha may dalan diya.
Muli na mo ka?
Dili ay magakot kahoy. Guys, maghakot sila og kahoy.
Mao man ay init ugma gud.
Iinit sa
Ya sudan. Okay ra Rose?
Manoy, naa kay suga. Aw.
Jeffrey alas.
La na.
Oh, okay ra.
Eh, layo layo ra ba?
Sige, patara ko sila. Na, tara.
Ko ko.
Anak ni Carlos.
Uy, taas ang sugar na pud sa mua ni.
Tara, tara.
Mupauli na mi guys kay gabii na, humana naman pud ang meeting guys.
Kuha basura pa ni mama dito, manlimpyo pa ta.
Ay oh.
Hindi na siya.
Ngit-ngit ang dalan guys, dayon danlog kay kusog kay ulan kaganina guys. Maginahinay ra jud taglakaw ani guys. Oh, basa kaayo ang kuan yuta.
Ay, saya hayag ng tugpan, spot.
Hmm?
Asay hayag ng tugpat.
Pareha man.
Pareha man.
Hmm?
Tugsuos magkait.
Hmm? Ay, ugma guys, mga ligog dagat. Na mo adto jud ta anak may.
Ha?
Oh, kay lisod pug di ta moadto. Pagkano nakdaang iro.
Hindi ikaw mata.
Hmm, sila ray pag-apas. Agoy. Na guys, oh, agay agay danlog pa man.
Hindi, hindi. Di mo ulot ng kanilas ko. Lakas ko ng kulot.
Human na, abot na mi diri sa semento gamay. Semento ni?
Hmm.
Mm.
Mhm.
Amo kuya.
Uli na mi.
Uli mo to?
Mm.
Lang matsoy makata.
Amo adto pa ta dito. Ah, sige, hapit ta.
Oo.
Kay mo na bitog ka tong iro.
Oo.
Dato katong green. Mm. Daan ko kay wala kong hugaw kay dira. Magjacket sa ako.
Ano ni aw na?
Am na ko ni patong kong kamera. Ay ma, kuan akong kamera ipatong ma. Si Banana guys, na ready na sa yahang motor. <coughs>
Dungan na ka. Oh.
Naong aircon ni ko anang
Man ay lapad.
Bugnog aircon ni.
bugnaw kay Loy.
Gila mak maka Ertiga ka po hindi.
Gamay-gamay lang ba?
Bugnog Ertiga eh.
Oo.
Nana mas sa amigo ni Basi.
Oh, itong kum nakasakay
Mm, katong
Oh.
mo to?
sundalo.
Si Maricel ra.
Nakasakay ka bugnaw kay aw
Bugnaw kaayo.
Dagan kayong kasudlan no?
Mm, dagan kay masudlan mura siya Innova.
Ertiga kung mukha to Ertiga, ah masulod ta na eh.
Mm.
Ertiga is makapalit lang matsoy. Ako ni madalam ni.
Kani.
Dala ni.
Kasi nagkabang pero hadlok no yung sakayan ni kung matug sa inyo ay.
Kusog yung padagan sa
Kaya season ni gaan kay
Gamay.
katong single ka, di ba?
Hmm. Ah, katulo ko balik balik dili.
Sinabi ko nga, kung pupunta si Diman, silang dalawa na lang mag-bus.
Ah, uli na mo? Ito balay matsoy?
Oh.
Oh, kwanta mi.
Tatarong dito. Oh, eh, susi.
Abot taon tanan dito.
Susi saan? Bayin Machoy? Muli mo to si Machoy.
Ka mo na anak loloy ka.
Uli tas matsoy.
lagi.
Bless auntie oh.
Hi.
Anak ni Loloy.
Gwapo.
Ay, anak ni Loloy.
Oh, taas kayo.
Mga gwapo mo ni mga ah kani pod.
Kani, kani mo no.
Oh.
Ah, siya man tong ingon mo ato siya dagat.
Bless, bless.
Nagbilis na ni ganina. Mato siya dagat tabi niya dool ray haykon do niya.
<laughs>
Layo kayo.
Buntagan ka hinay.
<laughs> Sige sila ana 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 ro diyan dagat eh.
Si Disay.
Oh, tanaw-tanaw sila duha to.
Oh.
Kuan po taas.
<laughs>
Panganay.
Layo kayo to ara oh.
Kernel oh. Taas kayo.
Cyril.
Oo.
Panganay.
Taas kayo mga bata. Ay, lahi mga tubo mga bata. Itong kolor no.
Nadala yan tulo ang isa na pabilin.
Ko itong dalaga.
Kuya, kuya.
Kuya oh.
Kana, kana,
Taas kayo oh.
Papa oh.
kana, kana.
Oh.
Hi.
Banana kami
Kamagwangan na ako. Ay,
Oh, imo tito nimo, tito.
na lang mo. Oh, kanay kamin ba?
Dako ang tawo uy.
Oo. Taas sa papagod.
dako pa sa tatay.
Ila edad ani?
twenty-five.
Ah, twenty-five. Gay kay wa pa namin niyo.
Pili lig si Boy.
Piki ang papa oh.
Ah, daghan na nag-asawa?
Pili-pili ra.
Pili si Boy.
Agi ah. <laughs>
Daghan na nag-asawa. Magpupulis man na. Ewan ko wa pa man board.
Kana bagay na sa iyang height, taas man.
Wa pa man board po. Ah, paano sa kabinata siguro? Asawa.
Sunod tuig kami na mulag sa inyo ah.
Ato lagi mo kay.
Oo.
Hey, na motor.
May airplane na kay lisod kay mo.
Ah, kapoy barko eh.
Kapoy.
Nagkuha sila nag Inuba. Karon? Oh, gikan Manila. Uy, ako eh.
Di kuan ko anak na. Karon duha mi. Ah, border.
Okay, ba po enjoy.
Di man kapoy. Duha man eh.
Wag mo vlogger na po ka.
Oo.
Okay ra.
Kuya, unsay kuan sa imong vlog? Vlog?
Wa pa kay kuan pa Nielsen.
Duga bag-o pa ka nagkuan?
Oo.
Ah, so good. Na kay Sige, ipaalam mo na kay Facebook page.
Ipalo kita, ipalo kita. Oo.
Ah, salamat.
Arnel, Arnel Kumaingking.
Sila bago pa man ni.
Ah, ikuan ko.
No, na, na ano ka na na monetize ka na.
Oh, dayon. Pero dagan dagan na kay siya kuan oh.
Monetize na ko sa kuang Facebook unya nakaundang man ko og mga one month gaano three weeks.
Sayang.
Three weeks, three weeks ra.
Na wala man na ako ang YouTube kuya.
Ay.
Motong giundangan nako.
Na ano yun, na tawag nito na na restrict.
Mo anak gani.
Basig nagkuan kag mga na kutsilyo, ano.
Dili na na-erase gyud niya.
Dito sa among, among gate, wala sa gate katong ning agi ko sa gate ba.
Bawal yun.
Nya gaana among gate oh.
Oh, bawal yun.
Nasamad pa gani akong tuhod.
Kana magbis.
Mo ni anak non?
Hindi, si Dudong na.
Dudong oh.
Anak ni Helen.
Mm, mao to nga.
Anak ni Helen.
Hi.
Kinamagwangan.
Magwangan ni Helen.
Sayang akong kuan ako.
Na-restrict yun gaw.
Ha?
Na-restrict. Basig nakakuan kag mga kutsilyo, ana.
Ang kuan pagod ko. Oh, di- akong kuan pagod diya kanang unsa ni? Tulo pa ko ka bulan ako ang subscriber kay kuan at eight hundred ninety-eight.
Daghan na di ay.
Tulo ka bulan pa lang ko pero gipakuan ako sa kong pagumangkon.
Ang followers, pila followers.
Kuan. Nalimot man ko uy pila to. Ang ako ang Facebook, da, mao'y daghan kog followers sa Facebook one point nine.
Okay, dako di ay.
Oh.
Ako ana sa do dos mil mil kapin.
Ah, mas dako imo ha. Oh. Dayon gi, nag, gi, gipa-apply na ka og kuan kuya sa kanang
Wala pa man giingon sa in, mga kuan, wa pa man.
ako gipa-apply na ko nagkuha na gani ko og kaning A T M.
Unsa ingon niya? Unsa ingon niya?
Kuan para himuon kag PayPal dayon pa kuanon kag A T M ang gikuha nako kay kuan. Ah, unsa to nga A T M akong gikuha ga? Land Bank.
Mao.
Nagkuha na ko, kuhaon pa nako karong Lunes kay gipa-apply na ko sa kuan.
Sweldo na kana. Tuloy-tuloy lang basta sa
Pero daghan kaayo ko og kanang kuan kanang mga violation.
ah
Kana itang magamit tag sounds.
ay di bawal naman na.
Oh.
Kana untang bisag mo voice over lang out yan okay ra to.
Oh, katong primero pa ko kay wala man ko kahibalo ana nya. Maapil man day na sa violation day nang ingon ana.
Pero voice over okay ra man to voice over.
Lagi.
Wag lang mga sounds na, na mare-restrict.
Dagan oy, wa napa koy kuan ka buok violation wa na iris mga nineteen pa ka buok.
Ah
Oh, sa ako ang Facebook account, ang ako ang Facebook page sa violation pug ko uh, tulo ka buok na iris na nako mo ning daghan na pud ako ang Facebook page.
ah
Kapoy mag-vlog oy. Ah, sige kuya. So diri ra tataman guys. Salamat sa inyong suporta, sa inyong pag-like and share sa akoang Facebook page, Facebook account, ug sa inyong pag-subscribe sa akoang YouTube channel guys. Ug thank you for watching sa akoang mga vlog. So bye everyone. Amping tang tanan. God bless. I love you all.